Muna tayo sa bagyo muna. Bilang ng mga apektadong individual bunsod ng pananalasa ng bagyong Paolo, umabot sa halos anim na libo. Ilang pong lugar sa gitnang Luzon, lubog pa rin sa baha. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Angel Garcia.
R M N Live Report.
Bagamat nakalabas na nga ng bansa ang Bagyong Paolo, nakapagtala ang National Disaster Risk Reduction and Management Council ng one thousand eight hundred thirty-three pamilya o katumbas niya ng halos anim na libong katao ang naapektuhan ng pananalasa ng bagyo. Sa datos ng N D R R M C, ang mga apektado ay mula sa siyamnapu't walong barangay sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at CALABARZON. Sa nasabing bilang, mahigit tatlong libo limandaan na katao ang pansamantalang nanunuluyan sa iba't ibang evacuation center sa mga nabanggit na rehiyon. Wala naman naiulat na casualty ang Bagyong Paolo. Sa ngayon, merong labing siyam na mga kalsada ang hindi muna madaraanan ng mga motorista. Probre-, problema din ang kawalan ng kuryente, partikular na sa Region two, three at CALABARZON. Samantala, nananatiling lubog sa baha ang ilang bayan at munisipalidad sa gitnang Luzon. Tuloy-tuloy naman ang paghahatid ng ayuda ng mga ng pamahalaan sa mapektadong residente. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Angel Garcia, Tatak R M N.